Ang hudyat ng digmaan, Russia, Ukraine, at ang pagsiklab ng propesiya ng Bibliya. Hindi ito isang karaniwang digmaan. Hindi ito lamang alitan ng mga lider. Ito'y tila tinig ng matagal ng babala, na ngayon lang natin pinakikinggan. Habang bumabagsak ang mga bomba sa lupain ng Ukraine. Habang umuusok ang mga guho. At milyon-milyong kaluluwa ang naghahanap ng ligtas na lugar. May tanong tayong hindi kayang takasan. Ito na ba ang pagyanig ng mga propesiya mula sa Bibliya? Hindi ito biglaan. Ang tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine ay matagal nang kumukulo. Dating magkapatid sa ilalim ng Soviet Union. Ngunit ngayon, mortal nang magkaaway. Noong twenty fourteen, sinakop ng Russia ang Crimea. At sa twenty twenty-two, sumiklab ang matinding giyera. Isang atakeng yumanig sa buong mundo. Pero teka, bakit tila may espiritual na tunog ang lahat ng ito? Sa aklat ni Ezekiel, Kabanata tatlumpu't walo at tatlumpu't siyam, may isang kakaibang pangitain. Isang pinuno na tinawag na Gog, mula sa lupain ng Magog. Kasama ang maraming bansa, darating mula sa malayong hilaga upang lusubin ang Israel. Ayon sa ilang iskolar, ang Magog ay tumutukoy sa rehiyon ng modernong Russia. At ang malayong hilaga, eksaktong kinaroroonan ng Russia sa mapa. Coincidence ba ito? O babala ng langit na dapat na nating pakinggan? Sinabi ni Jesus, makakarinig kayo ng mga digmaan at alingawngaw ng digmaan. Mag-aalsa ang bansa laban sa bansa, at kaharian laban sa kaharian. Hindi ba ito ang nakikita natin ngayon? Hindi lang sa Russia at Ukraine, kundi sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ba ang mga hudyat na kanyang binanggit? Ngunit ayon sa Ezekiel, hindi dito nagtatapos ang lahat. Ang Gog at mga kakampi nito ay hindi lamang makikipagdigma. Sila'y aakyat laban sa Israel. Ang Israel, mula noon hanggang ngayon, ay sentro ng kasaysayan, ng propesiya, ng plano ng Diyos. Kaya't ang mga nangyayaring ito ay maaaring hakbang patungo sa isang mas malaking digmaan. Isang labanan na espiritual ang ugat. Kaibigan, hindi ito para takutin ka. Ito'y para gisingin ka. Ang Diyos ay nagsasalita, hindi sa sigaw, kundi sa mga tanda. Tayo ba'y nakikinig? Habang ang mundo'y gumuguho, habang ang mga propesiya ay isa-isa nang nabubunyag.
Ang tanong ay hindi lang, saan patungo ang digmaan, kundi, saan patungo ang iyong kaluluwa? Habang ang mundo'y yayanig pa, habang ang apoy ng giyera ay patuloy na lumalagablab, may isang ilaw na hindi kailanman namamatay. Si Jesus. At siya'y babalik, hindi na bilang kordero, kundi bilang hari ng katarungan. Handa ka na ba?